Hi mga friendship, good evening. Sana sa nasa mabuti kayong kalagayan, healthy, iwas sa mga sakit, yan. Ah, mga friendship, pag-usapan natin yung ano, uh, mayroon kaming ano, kapitbahay na ano, ah, isang pamilya at medyo kamag-anak pa namin. Ang ano sila, yung ang papa nila at saka mama nila, mga farmers. So, nung may mga anak silang ano, B, ano, four. Four ang anak nila. Ang panganay nila, babae, sumunod babae, sunod babae, tapos ang bunso, ano, ang bunso, uh, lalaki. Yan, kapitbahay namin sila pero relative pa namin yun. Ngayon, friendship, ano, magaling talaga mag-alaga ang kanilang mama at saka papa. Hindi sila pinapalo. Pag, pag may kasalanan yung mga anak nila, pinagsasabihan lang. Hindi talaga nila pinapalo yung anak nila. Kasi sabi nila, ano daw, papaluin daw pagka may kasalanan. Sa kanila hindi. Ano la, pinaano nila, pinapagalitan lang, ganyan na wag na gawin. Ganun ang nanay nila at saka papa. Ngayon, lumaki na sila. Pinaaral sila ng mga magulang nila, inaanuhan sila, uh, binibigyan ng baon pa nasa school. Tapos, yung panganay nila, maagang, na, ba, maagang nag-asawa yung babae. Hindi, hindi yata nakatapos ng ano, ng high school. Tapos, yung pangalawa naman, babae din, hindi rin nakatapos ng high school. Ngayon, nag-asawa na. May mga anak na sila. Ngayon, yung pangtatlong babae, yun, pinaaral ng ano, pinaaral ng mama niya sa college. Ano, ang kinuha nung ano, yung kamag-anak namin na babae ay ano, ay education, elementary education, yun, nakapag-graduate siya. At saka a board, board passer siya, yun. Ngayon, Habang inaantay pa yung ano, inaantay pa niya yung ah, pumunta muna siya ng Maynila. Oo. Pumunta muna siya ng Maynila. Pero bago siya sa pumunta ng Maynila, may boyfriend talaga siya sa amin. Oo, yung boyfriend niya sa isang baryo lang ng namin, medyo ma- may- malayo-layo konti lang. Nasa ano siya, sa malapit sila sa barangay captain. Kami naman, dito lang kami sa highway. Yan, magkapit-bahay lang kami. Ngayon, boyfriend niya yung ano, taga sa amin, lalaki. Matagal na sila kasi ano, siguro mga high school pa lang siya, mag, mag ano na sila, mag-on na sila, mag-jowa na sila. Ano, sweet sila, namamasyal sila lagi, binibisita siya ng kanyang ano, boyfriend sa bahay nila. Yan, nag-uusap sila. Yan, maganda ang ano nila pag ano sa kanilang relationship, yun. Tapos nung nakagraduate na siya, ano, siguro ano, nag-antay lang siguro siya ng ano, hindi pa siguro siya nag-apply ng ano ng ah, school teachers. Siyempre mahirap ang ano, mahirap mag-apply kasi pag walang item, walang bakante, walang mag-retire na teacher, hindi ka pwedeng mag-ano, mag hindi ka pa nila tatanggapin. Siguro nag-antay ka ng item yung mayroong mag-retired. Ngayon, na, naisip lang siguro niya na magpunta siya sa Maynila. Tapos ngayon, ano siya, friendship. Doon siya siya na doon siya nag ano, nag-apply sa S M Pasig. Ano, S M Center sa Pasig. Doon siya nagwo-work. Ngayon, habang nagwo-work siya doon, mayroong ano, nakilala siyang ano, foreigner na may edad na. Oo. Taga ano, ibang bansa. Oo. Taga nagwo yung foreigner nagwo-work sa Canada. Yun. Ngayon, Nag-ano sila, niligawan yung kamag-anak namin na ano, dalaga. Sinagot naman niya, nag-ano sila, nagkaintindihan sila. Pero hindi ko alam kung anong situation nila nung boyfriend niya sa probinsya. Siguro, siguro nung nalaman nung ano, lalaki, siguro pinalaya lang nila na nag-anuhan lang sila, nag-peace talk lang siguro sila yung boyfriend niya sa probinsya, nag-ayos sila ng hiwalay. Tapos teacher na yung lalaki sa probinsya, mayroon na ring pamilya. Si yung girl, ano siya, ah, nag-stop na siya sa S M, nagtrabaho. Dinala siya sa ano, dinala siya sa ah, Canada, yung kamag-anak namin na babae. Tapos nagpakasal sila, yan. Nung nag-ano, nagwo-work yata din yung kamag-anak namin na babae doon sa ano, dalawa sila nagwo-work, yan. Ngayon, ah, tinulungan nila yung ano, kasi yung kamag-anak namin na babae, yung isang teachers na board, board passer, ano siya talaga, nung dalaga pa siya, marespeto siya sa mga magulang, mahal na mahal niya ang mga magulang at saka mga kapatid. Ngayon, na, na nandoon na siya sa ano, ibang bansa, ang inuna niya yung mga kapatid niya, mga magulang niya, pinatayuan niya ng bahay, ang mama niya mayroon ng magandang bahay. Tapos yung bunso niya na lalaki, pinaaral niya, nagtapos yung kapatid niya ng ano, ng uh, seaman. Nag-aral yung ano, yung uh, kapatid niya na lalaki sa ano, C I, ah, ano, S Jet sa Butuan City. Doon nakapagtapos siya ng ano, seaman. Ngayon, yung ano na niya, bu, uh, bunsong kapatid na lalaki, nagseaman na, may work na, ng ibang bansa na rin si, ng ibang bansa na rin, oo. Tapos yung ano, yung ah, yung ano namin, kamag-anak namin na babae, hindi lang kapatid niya ang tinulungan niya, may pinsan din siya na babae, pinaaral din niya ng education, yun. Pero yung kapatid niya na ano, na may asawa na, hindi na niya pinaaral kasi marami ng anak. Siguro doon na sa mga pamangkin, oo, doon. Sobrang blessed talaga siya yung mga friendship.
Alam mo, friendship, ano, maganda talaga yung ano, marunong ka lumingon sa pinanggalingan mo. Yun. Kasi pag hindi ka marunong lumingon sa pang, pinanggalingan mo, pabayaan mo yung pamilya mo, mga kapatid mo, walang mangyari. Oo. Parang hindi ka biniblis ng tadhana. Kaya yung time na yun, uh, mga friendship, ano na, yung kamag-anak namin na babae, hanggang ngayon nandoon na sila sa ano, Canada. Pero hindi sila nagkaroon ng anak kasi uh, siguro yung foreigner, ano na, may edad na yung foreigner. Siguro mga sixty plus na, tapos bata pa yung ano, dalaga pa yung ano, yung kamag-anak namin na babae. Oo. At saka may work na siya doon sa Canada. Mm, marunong siya rumispeto, marunong siyang mag ano, magmahal ng kaniyang magulang, mga kapatid, tinutulungan niya. Yun, hindi siya nakalimot sa lahat ng bagay, ano siya, talagang di bali wala sa kanilang ano, yung hindi niya, hindi siya nagmadamot. Sinishare niya yung blessing para sa kanya. Thank you mga friendship. Bye-bye. Alam mo friendship, yung ano, hindi lahat na nakaasawa ng apam swerte. Kasi di ba sinabi ko na ano, hindi lahat ng apam mabait. Mayroon talagang masama. Kung mapunta ka sa mabait, talagang swerte ang buhay mo. Pero pag napunta ka sa masamang apam, yung pa- pangit ang ugali, malas talaga. Oo. Hindi lahat. Kasi dalawang klase lang yun, masama at saka mabuti. Thank you mga friendship. Bye-bye.